Hello guys, ayan, for today's video, ayan, magluluto ako ng pritong isda. Yan ang tanghalian today. Ang pritong isda. Siyempre, gisang-gisa kamatis, Filipino style lang. Pero ang baharat nila ay maanghang. Yan. Lagyan lang natin yan ng baharat. Ito yan siya. Oh. Yan. Yan ang baharat na nilalagay natin ng spicy para sa fried fish. Yan, gusto kasi nila yung maanghang. Kaya ayan, lalagyan natin ng spicy na maanghang. Ayan, baliktarin lang natin ang ating fish para lahat magkaroon ng baharat. Yan ang ating lulutuin today. Ang fried fish. Ayan, lagay lang natin dyan yan. Pamaya-maya, pirituhin na natin yan. Maghihiwa lang muna tayo ng sibuyas para sa gigisahin natin mamayang kamatis para dyan sa fried fish. Maghiwa tayo ng yellow pepper. Kamatis. Maghiwa tayo ng kamatis, ang purol ng ating kutsilyo. Ayan, kamatis. Para mamaya sa paggisa natin. Dito, konti lang kamatis dito, guys, ha. Doon sa Pilipinas, isang damakdak ng kamatis ang inihiwa para sa ginisang kamatis. Ngayon dito, sobrang pagtitipid na rin nila kasi napakamahal ng bilihin ngayon dito sa UAE. Hindi kagaya noon. Ang 100 mo, marami ka nang mabibili. Ngayon, ang 100 dito, isang shampoo, isang sabon, yun lang mabibili mo.
Wala ka nang mabibiling iba. Sa mahal ng bilihin. Dati ang 100, ang dami mo nang mabibili doon. Ngayon wala na. Kung dyan sa Pilipinas, napakamahal ng bilihin. Dito rin sa UAE, napakamahal ng bilihin. Grabe. Ayan, gisahin na natin ang ating kamatis at bell pepper. Ayan, maggisa-gisa na tayo pero meron tayong i-upload. Yeah, upload lang ng upload kahit walang nanonood. Mag-go din natin yan. O, diba? Gisa-gisa, saute-saute. Ayun guys, lagay na natin ang kamatis. Ayan. At pagkatapos ay imekos lang natin yan. Mekos. Imekos natin. Ayan guys, lagay na natin ang ating ingredients, black pepper, at saka rock salt lang ang ating lalagay dyan. Ayan, mekos na natin yan. Mekos. Sutay, sutay. Ayan, gagamit din tayo ng yan, lagyan lang natin tomato paste. Haluin. Lalagyan din natin yan ng tamarind sauce. Turmeric powder. Yan, haluin din natin. Ayan guys, lagyan natin ng tamarind sauce. Konti lang, ayan. Tama na yan, baka umasim. Kasi maasim na ang kamatis at saka yung tomato paste. Ayan guys, magprito na tayo ng fish. Fish, fish. Prito tayo ng fish. Ayan. Tapos yung ginisa natin kamatis, yan, lalagyan natin dyan. Pagkaprito. Ayan guys, luto na.
Ayan guys, lagay natin ng sibuyas na puti sa pinagprituhan ng isda. Ayan, medyo lulutuin lang natin yan. Medyo lumambot-lambot. At pagkatapos niyan guys, lagay natin dyan ang ating pinirito-prito sibuyas na puti. Ayan guys, ito naman yung tinatawag nilang mala. Ito ay ang burong isda na napakaalat. Ayan, huhugasan mo yan ng mabuti pagkatapos lagyan mo ng sibuyas at saka ng lemon. Ayan, masarap din siya. Ayan guys, yan lang ang ating video for today. At sana magustuhan nyo. Thank you for watching. Ayan, makakaluto na po tayo. Ayan guys, luto na. Nakaluto na tayo. Ayan. Meron din tayong salad. Vegetable salad, yan lang. Bye-bye. Thank you for watching, guys. See you next vlog.